Pinakaba muna ng Converge ang Magnolia bago nila makuha ang kanilang unang tagumpay sa komperensya. Naibawi rin nila ang kanilang mga sarili sa dikit na pagkatalong sinapit nila sa unang laro. Sa pagkakataong ito ay sinigurado nila na hindi na sila sasala sa pagsungkit sa kanilang buena manong panalo. Gamit ang kanilang malakas na depensa, ang Fiber Xers ay pinabagal nila ang takbo ng opensa. Hindi man lang sila umabot ng 100 marka. Matapos maghalimaw na umiscore ng 46 points itong si Scotty Hopson laban sa Terrafirma ay 26 points lang ngayon ang kanyang naitala at kung 3 of 3 nun sa 4-point line ang kanyang kinana laban sa Magnolia ay nabokya naman siya. Lalo pang bumigat ang kanyang nararamdaman nang pakitaan siya ni Jerrick Ahanmisi ng kanyang mga bomba na kumana ng 3-4 sa laban nila na para bang gusto niyang sabihin na swerte lang siya nun pagkat ang kanilang kalaban ay mahina. Kahit na ang kanilang second leading scorer nung first game na si Alex Stockton ay hindi rin nakaligtas sa Magnolia. 3 points lang ngayon ang kanyang ginawa habang nilason naman sila ni Glenn Robinson na nagtala ng 28 points, 5 rebounds at nakakuha ng magandang suporta sa kanyang mga kasama. Tatlong Mags ang naka-score ng 14 points kabilang ang best player of the game na si Paul Lee. Ang Magnolia ay nakalayo sa Xers sa opening quarter dahil sa dalawang magkasunod na 4-point shot ni Ahanmisi. Ngunit pagbalik ng Converge mula sa timeout ay binura nila ang 9 na puntos na abante ng Mags para itabla ang score sa 14 at ang kalamangan ay tuluyan na nga nilang nakuha sa mismong pagkatapos ng timeout ng Magnolia. Gayunpaman, ang mga manok ay gumamit ng 10-0 run upang makuha ulit nila ang 6 na puntos na kalamangan. Ang 7 doon ay ginawa ni Calvin Abueva. Ang kanilang abante ay napanatili nila sa buong second quarter. Ilang beses na pinagtatangka ang agawin yun ng Xers pero sa tuwing sila ay makakadikit sa dalawa ay agad din silang nilalayuan ng Magnolia. At lumaki pa nga sa 20 puntos sa third quarter ang kanilang distansya at nagpatuloy pa nga ang kanilang pananalasa. Sa umpisa ng final quarter ay umabot pa yun ng 21 pero may hangganan din ang lahat. Sa dulo ng period sila ay biglang inalat. Ang kalamangan ay naibaba ng Converge sa 5, wala ng 2 minuto ang oras na natitira. Subalit sila ay hindi na nakalapit pa ng husto. Ang Magnolia ay winakasan ang kanilang 13-1 run. Tinapatan nila yon ng 7 magkakasunod na puntos upang matapos nila ng malakas ang laban.